Suportado naman itong si Department of Interior and Local Government uh, Secretary Juanito Victor o Jonvic Remulla. Ito hong pagpapatupad ng uh, mga binagong uh, implementing rules and regulations dito ho sa Republic Act number one zero five nine two. Ito ho'y kilala rin sa tawag na Good Conduct Time Allowance. So ito yung uh, kontrobersyal na G C T A law. Ito ay kasunod ng mga sulat mula sa Bureau of Jail Management and Penology na ang kasalukuyang rate ng pagsisiksikan sa mga piitan ay umabot na ho sa tatlong raan at anim na porsyento o three hundred six percent, kung saan ang bilang ho ng mga persons deprived of liberty ay one hundred seventeen thousand seven hundred sixty-seven sa four hundred eighty-two na piitan na pinamamahalaan po ng Bureau of Jail Management and Penology sa buong Pilipinas nito hong Oktubre at trenta y uno. Ito ho'y mas malayo sa ideal na populasyon ng mga bilangguan na dapat sana ay thirty-three thousand three hundred twenty-five lamang na nagpapakita ng uh, agad o kagyat na pangangailangan para ho sa mga hakbang upang madecongest ang mga bilangguan. Sa kanyang mensahe na pinaabot nitong si Department of Interior and Local Government Secretary Serafin Barreto Junior, binigyang diin nitong si Secretary Remulla na ang na-update na implementing rules and regulation ay makakatulong sa isang mas makatarungang sistema ng hustisya na magbibigay ho ng pagkakataon sa mga persons deprived of liberty na paikliin ang kanilang mga sentensya kung ipapakita nila ang magandang asal alinsunod po yan sa mga probisyon ng batas. Kumpiyansa rin itong si Secretary Remulla na ang binagong implementing rules and regulation ay magdudulot ng mga pagpapabuti sa kalagayan po ng mga bilangguan at uh, magtitiyak na ang hustisya ay naipapatupad ang uh, batas at inklusibo. Ang mga bagong alituntunin ay magbibigay daan sa mas mataas na transparency sa pagbibigay po ng uh, Good Conduct Time Allowance at inaasahang makakatulong ang sistema ng single karpeta ng Bureau of Jail Management and Penology upang masubaybayan ang mga allowance at mapapadali ang tamang paglabas ng mga kwalipikadong persons deprived of liberty. Dagdag pa rito ang uh, kamakailang desisyon ng Korte Suprema na ang mga nahatulan ng uh, mga karumal-dumal na krimen ay dapat ding makinabang sa mga benepisyo ng uh, Good Conduct Time Allowance.